So what's up mga idol? So bali ngayon ay babiyahe po tayo. Time check 9:52 AM mga idol. So medyo maaga po tayo ngayon nagbiyahe kasi wala po tayo pasok sa trabaho. So let's go. So sana no makakuha tayo ng booking. So yung target natin ngayon ay sana maka 15 completed orders tayo. So ang estimated natin dyan na kita ay umabot na po yun ng mga 1.5. 1.5 to 1.8 mga idol. So yun po yung target natin ngayon, na dapat kumikita tayo ng 1.5 to 1.8. So suggestion lang no sa mga bagong rider dyan. Wait lang ha. So suggestion lang no sa mga bagong rider dyan, eh dapat magpaprayo kayo. Bumili kayo ng mga gear sa Maxim like bag, helmet, at saka jersey para maging priority kayo. Kasi alam nyo mga idol, mas mataas talaga ang chance or mas malaki talaga ang chance na malaki yung kita mo pag ikaw ay priority. So ayan ha. Pero ano muna kayo ha, mag-observe muna kayo sa Maxim. Kung sa palagay nyo ay okay naman ang kita, doon na kayo magpaprayo. Doon na kayo bumili ng mga gear sa Maxim. Kung sa palagay nyo kaya naman na ano, kaya nyo naman na mag-rides kahit init. So ayan, subukan nyo lang muna mga idol kung kaya nyo ba. Tapos kung maano niyo na sa sarili nyo na kaya nyo magbiyahe as a Maxim rider, ayan, magpaprayo kayo kasi mas mataas po yung porsyento na malaki po yung kita sa mga priority. So ako ha, yung kita ko pag whole day ako is nasa 1.5 to 2K. Pag whole day po ako magbiyahe mga idol, 1.5 to 2K. Pag part-time po ako, pag like for example, pag sinabing part-time ay from 5 PM to 12 midnight or may anang time. Basta mag-umpisa ako pagkatapos ng trabaho. So 5 PM to 11 midnight, mga ganon. Kasi, pero kadalasan magrahe ako na sa mga 11 midnight, 11 PM. So ayan. So yung kita ko dyan ay umaabot po ng 800 to 1K. So ilang oras lang? 5 ako mag-umpisa. 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 6 to 7 hours. So may 1K na po ako dyan. So di ba?
Ayan, naghintay po tayo ng booking mga idol. So may booking naman dito. So atbang sa Gaisano Migdalia sa Pandi, Manila, sulod lang na adiha documents for pick up. Dahil kay hassle ay daghan kayo kuan ng sana. <coughs> Daghan kayong pick up. O daghan kayong sana ng destination. So hassle. So ayan, may booking. Ganon pa rin, maliit. Ito. Goodwill. Malayo. So malayo po siya. So sa pag malayong booking yung mga idol, like for example 2.7 katulad nito na sa booking na to, 2.7 tapos yung DF niya is 50. So wag nyo tong i-request kasi lugi kayo dyan sa gas. So dapat yung i-request nyo, yung malapit lang sa'yo, 1 km, 2 km, okay na po yun. Basta pag mga 2 km nga idol, dapat yung DF dyan is nasa mga 100 plus. Pero pag mga below 1 km lang, okay na po yung mga ano, okay na po yung mga 50 or 100 pababa. So ayan, ganyan po kasi ako mga idol, para hindi po tayo lugi sa gas. So sa mga gustong mag-apply, no, sa mga gustong mag-apply sa Maxim Rider, so ilagay ko yung ano, ilagay ko po yung link dyan sa baba. Ayan, dito tayo, hintay tayo ng booking dito mga idol.